Ikaw ba ay may girlfriend na ngayon?
Yes po.
Oh, yung nagsumbong?
Hindi!
Hindi po, hindi.
Hindi, yung sumandal.
Ay, yun ba? Yun ba?
I like your smile.
Yung sumubo.
Yun ba?
<laughs>
Vice, kami na sa iyong nagsumbong.
Yung nagsumbong, yung sumubo.
Oh, wait lang.
Na-achieve niya.
Kinasual mo kami, ah. Muntik na mapaamin, eh.
Pabilis ah. Iba-iba yung girlfriend mo.
Ah, po, iba po.
Ay, wait na. Nasa na yung nagsubo?
Ah, wala na po. Kinat off ko na po.
Ha?
Cut off?
Kinat off ko na po.
Bakit? Panis yung sinubo?
<laughs> Hindi, nagsumbong nga eh.
Aray. Mapakla? Ano? Bakit?
Nagsumbong.
Ano po, parang nawala po yung... Hindi naman po, valid naman po yung ginawa niya, pero parang
Valid na sinubuan ka?
Hindi, yung nagsumbong.
Hindi, tinatanong ko yung nagsubo.
Yung nagsubo.
Ay, yung nagsubo pala.
Yung nagsubo. Yung nagsubo.
Ah, yung aninag.
O, yung nagsubo, nasaan?
Nasaan na yung nagsubo?
hindi ko po talaga siya kilala. Kumbaga, kasama lang po siya nun sa part.
Ah, nayaya lang talaga doon.
Ah, mystery person.
Oh.
Nakakatakot yun, hindi mo kakilala, tapos sinusubuan ka ng kung ano-ano, ha?
Pero ano yan? Nakikita ba ng lahat yan o ikaw lang nakakita?
Hindi mo alam kung saan niya huling hinawak yung kamay niya bago isinubo sa bibig mo. <laughs>
Hindi niya.
That's kind of gross. Gross?
<laughs> Eh, kasi nga, patulog na siya. <laughs>
Diba?
Hindi na niya inalam kung sino yun.
Kaya kayo din, huwag kayong basta-basta nagpapapasok ng ibang tao sa grupo niyo na hindi niyo kakilala, tapos makikipag-inuman sa inyo, tapos sinusubuan ka na kung ano-ano habang natutulog.
Tama.
Malay mo kung ano-ano sinusubo niya, malinis pa yung
Oo.
Delikado yan.
sinubo?
Oo.
Diba? Baka mamaya pagkatapos magkasakit ka dahil sa sinubo niya sa'yo na hindi mo alam.
Tama.
Tapos sabi, hindi ko kasi siya kilala eh. Tapos nginuya mo na lang yung sinubo.
Wait! May ganun din naman tayo, di ba?
Oo, patulog na kasi.
May party tayo, tapos biglang may sasali sa atin na hindi natin kilala.
Oo.
Di ba yung mga inuubos yung mga inumin?
Dati yun, nung gumigimik tayo, tapos may mga
Nag-iigib.
Oo.
nag-iigib sa painom ko, kakapal ang mukha.
Ang ganda ng mga damit, pero kumukuha ng free drink
Tapos,
Oo.
sa'yo.
magtatanong nga tayo, kilala mo ba yun?
Mga nag-iigib.
Oh, hi ba? Hindi. Hindi.
Chichika lang, ay, Vice, kanino pa
Hey, what's
Oo.
kayo?
up?
Oo.
Oo, ganyan, chichi, kukuha ng alas, mami. Ano to?
Sa Hong Kong yan.
Hindi!
Hindi, sa
Madami ganyan eh.
Dito sa Manila!
Rebel.
Dito.
Sa Rebel.
Meron din, meron din.
Boy Igib.
Modus ng mga tao sa'yo.
Mas marami pa nainom sa atin.
Oo. Tapos makikipagkwentuhan sa iba. Tapos pag wala na, <laughs>
Oo, babalik.
Oh, mahirap doon. Nagtawag pa. Guys, ito kayo.
Poso? Nag-igib, poso.
Eh, ikaw pala yung nagpapainom eh.
Sa Okada. Di ba sa mga tuwing lalabas tayo, maraming ganyan eh. Searches na po tayo. Okay, Raquel, wait lang.
okay, sorry, sorry, sorry. Sorry, Rock. Sorry, Rock.
Hindi yung po. <laughs>
<laughs>
<laughs> Kinausap mo eh.